Nagsisimula ang kwento mga lords. Sa kontinente ng Samayal, mayroong pinakamalakas na lahi na kilala bilang Dragon Clan. Sila ay bihasa sa sinaunang mahika at kahit kakaunti lamang sila, taglay nila ang kapangyarihang walang katulad sila ang pinakamalaking banta sa buong kontinente. Walang nakakaalam kung bakit nagsimula ang digmaan sa pagitan ng mga tao at ng mga dragon o kung ano talaga ang nangyari sa simula. Matagal nang nailibing sa kasaysayan ang tunay na dahilan ng digmaan. Daang taon nang nagpapatuloy ang labanang ito sa pagitan ng tao at ng mga dragon. Ginagamit ng mga dragon ang kanilang makapangyarihang katawan at sinaunang mahika upang atakihin ang mga tao. Habang buong tapang namang lumalaban ang sangkatauhan kahit alam nilang walang-wala sila kumpara sa mga dragon. Sa mahabang ang panahong iyon ng pagdanak ng dugo, parehong panig at tauman o dragon ay nakaranas ng malalaking pagkalugi. Libo-libo ang nasawi, sugatan at winasak ang mga kaharian. Walang naging usapan, walang kasunduan at higit sa lahat, dito walang awa. Ang dagundong ng mga atake ng dragon at ang mga sigaw ng mga mandirigmang tao ay umuugong sa buong larangan ng digmaan. Sa loob ng maraming siglo, halos hindi na may pagkaiba kung sino ang halimaw at kung sino ang tao. Hanggang sa kasalukuyan, kahit na napakarami ng nasawi, patuloy pa rin ang labanan ng dalawang lahi. Taong labing pitong libot, pitung daan tatlumput ng Gunesis era, isang pangalan ng umaling aungaw -aung -aung sa kasaysayan. Ang pinakadakilang pumatay ng dragon, Leon Kasmod, inutusan siyang pamunuan ng hukbo upang lusubin ang Dragon Clan ang kanilang layunin at durugin ang pinakamakapangyarihang kaaway ng imperyo, ang reyna ng mga pilak na dragon, si Queen Roswitha. Ngunit sa gitna ng labang iyon, ang pinakadakilang bayani ng imperyo, si Leon, ay pinagtaksilan ng sarili mga tauhan at nahulog bilang bilanggo ng mga dragon. Kaya huwag na nating patagalin pa. Let's go! And please like and subscribe sa ating YouTube channel mga Lods at mag-follow sa ating Facebook page. Salamat! Nagsimula ang kwento sa bilangguan ng Silver Dragon Dungeon na binabantayan ng dalawang malalakas na Dragon Sentinels. Dumating si Rose, isang Silver Dragon Queen, at utos sa mga gwardya na umalis dahil gusto niyang makipag-usap ng mag-isa sa bilanggo. Nakadina sa bilangguan ang dakilang bayani na pumapatay ng Dragon. May niting tuso siya ng tanungin siya ni Rose kung ano ang pakiramdam maging bilanggo ng Dragon Clan. Simple lang ang sagot niya, gusto niyang mamatay. Natatawa sa kanyang handering mabilis na mamatay, lumapit siya at hinawakan ang kanyang baba. Hindi ito naging madali para sa kanya dahil siya ay parehong gwapo at matigas ang ulo. Dahan-dahan niyang blows ang matulis niyang papo sa mukha niya. Gumawa ng maliit na iwa. Nilalasap ang ideya na dagdagan pa ang pinsala sa perpektong mga tampuk niya. Lumingon siya sa kabilang direksyon, ayaw niyang pahiyain pa siya. Kaya niyang patayin o sirahin siya kung gusto niya, ang tanging hiling ng niya ay sana mabilis na lang siya. Sa kabila ng kanyang malaking kapangyarihan, naipagtaksilin siya ng isang salarin kaya napunta siya sa ganitong kahabad-habad na kalagayan. Dinilaan ng lena ng dragon ang dugo sa subet niya at iminukahin na sumali siya sa Silver Dragon Clan. Pinagtawanan niya ito, nagtatalong kung karapat-dapat ba siya sa ganoong kakampi, berit-merit siyang sumagot, hinaampos siya ng buntot. Bumangga ang katawan niya sa pader na may malakas na tunog. Nakayupo sa kanya, inilagay niya ang paa niya. Hindi makapaniwala na ang isang simpleng bilanggulang ay nangahas na insultuhan siya. Hindi ito basta-bastang tao. Ang pangalan niya ay Lon Cosmo, dating kilalang bayani ng sangkatauhan na hinangaan ng libo-libo, pero ngayon ay wasak at palo na hindi na siya makapaniwala sa dati niyang kadakilaan. Sa mga pangarap niyang ipurin ng Dragon Clan at mag-iwan ng pamana para sa mga susunod na henerasyon. Napasad na ang loob ng Dragon Queen at nang isi siya, sinabihan siya na tanggapin na ang kapalaran niya, mamamatay siya dito. Pinalakas pa niya ang pagtapak ng paa sa dibdib ni Leon, pinaalala na nawala na ang kahit anong pag-asa ng magandang kinabukasan na pulo ng kayamanan at karangalan. Walang may iwan si Leon dinalaan siya ni Leon na huwag maliti ng mga tao. Sa isang mabilis na dalaw, nikot ng Dragon Queen ang buntot niya sa leeg ni Leon, iniisip kung gaano siya katigas ng uyo. Habang hinigpitan niya ang kapit, tinanong niya kung handa na ba siyang magmakaawa ng awa, pero nanatiling kalmado si Leon at ipinakita na may dalawa siyang. Mga seryosong pagkakamali mula pa sa simula. Una, sinabi niyang hindi ka dapat nadisa kasama ang pinakamakapangyarihan Dragon Slayer, Pangalawa, hindi mo dapat natikman ng dubuko. Bigla namang dinamit ni Lone ang isang ipinagbabawal na teknik na kilala bilang Blood Curse. Agad na siya ng Dragon Queen at umatras ng gulat. Isang pakaibang ang bumalot sa kanya at sa takot niya. Naramdaman niyang hindi niya makontrol ang matinding pagnanasa na bumaha sa panyang katawan. Napadapa siya sa kanyang mga turod, naninginig. Lumapit si Leon, malamig at matanim ang mga mata mabubuhay ka pa, habang-habang buhay mo sa sakit, sinabi ng isang panhirap na hawo kay sa kaluluwa mo, lumakas ang pagmanasa niya at bago pa siya makapagisip, bigla siyang sumugod at natambal siya sa lupa, si Leon, na nagulat, hindi maintindihan ang nangyayari, ang Dragon Queen, na pinasok ng sumpa, hinalikan siya na naging dahilan para mamula siya, sa loob ng isang oras, Naipit sila sa isang kakaiba at mainit na tagpo, sa wakas, nagsimulang mawala ang sumpa ng dugo at kasabay nito, bumalik ang kontrol niya sa katawan, mabilis siyang umatras, may halong pagkanito at galit sa mga mata niya, anong? Anong ginawa mo? Sa akin, tanong niya ng may hinanakit, matiwasay na ipinaliwanag ni Leon, ang sumpa ng dugo ay isang ipinagbabawal na teknik, na maaari lamang gamitin minsan sa buong buhay. Nang matikman mo ang ating dugo, nagkaroon tayo ng koneksyon sa ating mga kaluluwa, kapag ako'y namatay, magdudulot ang sumpa ng walang katapusang paghihirap sa iro. Napahiya ang Dragon Queen at nag alinlangan kung ang sumpa ay mag-epekto pagkatapos ng kamatayan, bakit nangyari ito? Namumula ang kanyang mga pisngi sa hiya. Napangisi si Lon, tila may hindi inaasahang epekto ang sumpa. Hindi man niya inasahan, akala ko ang sakit na mararamdaman mo sa pagpano ko na lang ang buong epekto nito, ang sabi niya. Pero mukhang mas malalim pala ang sumpa kaysa sa akala ko. Namumula, naintindihan ng Dragon Queen ang ibig sabihin nito. Ang mga dragon ay maligpit ang panuntunan sa pagiging manodumas, at ang sumpang gulot ng dugo ay magdadala ng kapahamakan sa kanyang inaharap pagkatapos ng kamatayan ni Leon. Pagkatapos ng kamatayan ni Leon, hindi na siya pwedeng magkaroon ng ibang kapareha, magkaanak, o ipaliwanag sa dragon na ang nangyari, Nabulat si Leon sa mga hindi inaasangang epekto ng sumpa. Hindi na niya napidilan ang Iron Ea. Tinuwanan siya niyan dahil wala siyang Pero ngayon, wala na rin siya. Nagatake siya, pero pinahinto siya ni Leon. Sabi, hindi mo na kailangan doon to, malapit na akong mamatay. Nang magsimulang magsara ang mga mata niya, hiningi niya ang huling kahilingan na mabuhay ang Dragon Queen na puno ng galit sa kanya at maramdaman ang sakit habang buhay ito ang kanyang sumpa bilang tao, ang huling pag-iibenti. ang Dragon Queen, hindi agad pinatay si Leon. Ilang sandali lang, huling hininga na ni Leon. Hindi siya makapaliwala, parang tao lang siya na naghiganti sa napakabastos na paraan, pero hindi siya papayad na siya ang may huling salita ng ganong kadali. Gamit ang kanyang kapangyarihan, minarta niya ang dimdib ni Leon ng tatak ng Silver Dragon. Si Leon Kazem ay dating isang alamat, isang bayani na iginadalang ng lahat. Sa edad na lima, napatay niya ang isang mabadsek na aso gamit ang kanyang mga kamay lang, isang pangyayarin na saksihan ng isang master dragon slayer na dumaraan. Nakita ng slayer ang potensyal sa bata kaya inako niya ito bilang kanyang alagad. Sa edad na sampo, pumasok si Leon sa prestigyosong Imperial Dragon Slayer Academy at apat na taon pagkatapos ay nagtapos siya bilang pinakabatang estudyante na pinakamatindi ang grado sa kasaysayan nito sa edad na labing lima. Lumakad si Leon papunta sa labanan, pumapatay ng mga dragon at nireclaim ang mga teritoryo para sa imperyo. Kumalat ang kanyang pangalan sa buong lupain bilang pinakamalakas na dragon slayer, ang iwanag ng pag-asa ng imperyo para wakasan ang digmaan. Hanggang sa siya ay nahuli at naging ng dragon clan, lumipas ang dalawang taon mula ng araw na iyon. Nagising si Leon na sumisigaw, usang nilapitan ng kanyang kamayang. Unti-unting bumagal ang kanyang paghinga habang siya'y kumakalma. Nang tumingin siya sa paligid, napansin niyang nasa isang hindi pamilyar na kwarto siya. Nalito, nagtanong siya kung nasaan siya. Biglang bumukas ang pintuan at pumasok ang isang maliit na batang babae. Nabighani si Leon sa kanyang inosente at magandang anyo kamandat siya, sinusubukang intindihin ang nangyayari. Tumayo siya mula sa kama at tinignan ng bata. Napakalino ng kanyang presensya, naisip niya na baka isang anghel ito. Siguradong namatay siya at napunta sa langit dahil sa kanyang malaking serbisyo sa sangkatauhan. Pero mali ang akala niya. Ano pangalan mo? Tanong ni Leon pa rin. Hindi makapaniwala si Leon nang umiti ng matamis si Muran, kahit na ang sagot niya ay nagbigay sa kanya ng kakaibang saya may kakaiba sa kanya, ang buhok na naitim at puti ay parang wala pa siyang nakitang nalito. Sabi ni Muan na sinabi ng nanay niya na ang pangalan niya ay ibig sabihin ay buwan, na nagpagulo sa isip ni Leon, may nanay ba talaga ang mga anghel? Nagpakilala si Leon B. ng Leon, at nagulat siya ng sabik na sumagot ang maliit na babae na ang ibig sabihin ng Leon ay Leon. Nagulat siya at tinanong kung paano niya nalaman iyon. Numiti siya at sinabi na iyon ang sinabi ng nanay niya medyo kinakabahan si Leon, kaya tinanong niya, anong pangalan ng nanay mo? Masigla namang sumagot si Ross Weiss, mo. Natigilan si Leon ng marinig ang pangalan iyon, mabilis niyang naintindihan ang lahat, siya pala ang katay niya. Kinumpirma ni mo nito nang may masayang niti. Diglang sumiklab ang kabasa sa ni Leon, paano nangyari to? Paano siya magkakaroon ng anak kay Ross Weiss? biglang lumingon si Mo papunta sa pintuan kung saan nakatayo ang kanyang nanay, na nagdulot ng kilabot kay Leon. Mama, gising na si Daddy. Sigaw ni Moan habang tumatakbo papunta kay Rosewise. Numiti si Rosewise, pero hindi yung kanaliwang iti. Isang araw, inisip ni mo ang namasaya ang nanay niya kasi araw-araw siyang binadalaw. Pero habang inahapnos ni Roswa ang ulo ng anak niya, may masamang iti siya. Lumabas ka at maglaro, mahal, sabi ni Rose Ice na matamis. Kailangan namin ni tatay mong mag-usap. Pagkatapos umalis ni Muen sa kwarto, tumingin si Ron kay Rose Ice nang hindi makapaniwala. Si Muen ba talaga ang anak natin? Tanong niya. Oo, oh. sabot niya habang sinasara ang pinto gamit ang buntot niya. Biological na anak natin siya. Nagmadaling mag si Ron. bakit mo siya isiniyang? Tanong niya. Ibinunyag ni Rose Wana. Matadal nang tulog si Leon ng dalawang taon, pero hindi niya makalimutan ang ginawa niya sa kanya at hindi niya papayad ang makalimutan Leon. Sumiklab ang galit ni Leon, hindi niya sinasadya ang nangyari. Iba tayo, murang niya. Hindi tayo pwedeng magkasama, hindi kita hahawakan kung iba ang sitwasyon. Nang makita ang pahirap sa kanyang mga mata, lumalim ang ekspresyon ni Rose Weiss. Pa, torture pala yun para sayo, ha? at ikinulong niya ang niya sa binti nito, hinayla siya papunta sa kama, saka umakyat sa ibabaw niya. Pinunit niya ang kanyang damit at may malamig na kislap sa mga mata niya. Nag-activate ng spell ang mga mata niya, gagawin niyang tato ang saliling dragon mark niya sa katawan ni Leon para ikadi na siya sa kanya magpakailanman kahit na nakiusap si Leon na huwag niya dawin. Hinawakan ni Rose ang kanyang dibdib at lumabas ang isang kumikislap na magic circle. Ang markang ito ang madibing kanyang walang hanggang kahihiyan. Mula ngayon, siya ang madibing binanggong niya, nakapade na magpakainanman at hindi makakalayas. Nang makita ng mga kasama niya ang dragon tatwa sa katawan niya, iisipin nila na nagpaksir siya at sumuko na sa dragon clan. Hindi pa rin maintindihan niya yun kung bakit na dinagawa ito. Ang paghihiganti sa lahi ng mga dragon ay isang misteryong matadal ng nagpapalito sa mga siyentipiko ng tao hindi lang basta matindi ang kanilang ganit. Ito ay parang isang hindi makatuwirang takot na sobra-sobra na hindi maintindihan ng mga tao. Para sa Dragon Queen, hindi sapat na matalo lang siya, gusto niyang mabuhay si Lord na may kahihiyan at maranasan ang kahihiyan hanggang sa katapusan ng buhay na. Habang unti-unting kumitinos ang spell, naramdaman ni Lord ang isang matinding pagnanasa na hindi niya makontrol, para sa Silver Dragon Queen, isang malaking karangalan ng makabagsak si Leon, ang pinakadakilang Dragon Slayer sa kasaysayan ng mga tao, at gawin. Alipin niya siya, pinakamalapit na kasama niya. Ngayong tuluyan na siyang nanitmatize, pumakilat siya sa ibabaw niya, desididong gawin niya siya sa lahat ng paraan. Sa Silver Dragon Castle, napansin ng mga katulong nakakaiba ang saya ng Reyna, mabilis kumalat ang balita na tuluyan ng magising ang asawa ng Dragon Queen. Si Leon, na nakikinig mula sa tabong sulok, ay nabigla, formal niyang inihayad na siya ang asawa niya. Wala pang makakaalam kung gaano talaga kay siya. Dinubol niya ang buong araw at gabi. Kasama siya at ang patawan ni mahirap na Leon ay halos wasak, pakiramdam na parang naduraj ang kanyang baywang. Galit na dalit si Leon at nangako na hindi siya mananatili dito para maging laruan niya. Palihim siya umalis sa kanyang kwarto at nagtulog sa gilid na pintuan ng kastilyo. Pero may apat na Dragon Guards na nagbabantay. Parang imposibleng makatakas. Tahimik na tahimik ang kastilyo at kakaunti na lang ang mga gwardiya kumpara noong dalawang taon ang nakalipas. May kakaiba sa lahat ng ito. Habang nag-iisip si Leon kung paano iwasan ang mga gwardiya, nadiskubre niya ang isang tagong lugar. May butas sa damahan tahimik siyang lumapit at napita ang mahina na liwanag mula sa kabilang side. Hindi sigurado kung bita yon kaya hindi na siya nagpanipos ng oras. Kailangan niyang makatakas kahit ano paman, kahit pa bita pilitin niyang makalusot ng walang pagdaanin langan. Nagsimulang dumapang si Lon sa mapipot na lagusan. Binitiwan niya ang isang mapanuyang pamamaalam sa perverted na Dragon Queen. At si maliit na muwan naman, kahit cute siya, kailangan muna niyang iwan dito. Samantala, sa balcony, tumakbo si Muan sa kanyang ina, excited na nagsabi, andito na si tatay. Nagluhukay ng butas para sa aso ang Dragon Queen na nakahiga sa bikini habang umiinom ng alak, at natawa sa kapal ng loob ni Leon. Agad na tinanong ni Muan kung kailan niya huhulihin ulit si Leon. Maingat siyang pinagsabihan ni Ross Weiss na bastos ang sinabi niyang, fish, at pinaayos ito sa catch him back na may niting password. Medyo naguluhan si Mulan pero tumango at pumayad. Nang dumingin, sa wakas ay nakatakas si Leon sa kastilyo at dalidaling pumasok sa kalapit na bubat Alam niya na kung makakapiyat siya sa mga bundok sa unahan, makikita niya ang hangganan ng mga tao. Pagkatapos tumakbo ng ilang oras sa teritoryo, Confident si Leon na hindi siya mahuhuli ng Dragon Queen pero sa hindi inaasahan, bigyang kumuling limang langit at lumitaw ang Dragon Queen sa kanyang tunay na anyong dragon sa itaas niya, pinupuri siya dahil ang bilis niyang tumakbo. Nang makita siya, isinumpan ni Leon ang kanyang papalaran at dali-dali siyang tumakbo pero biglang humarap si Roswy sa kanya, hinaharang ang daan. Sa gulat niya, hindi galit si Ross, mukhang natuwa pa nga siya. Impressive, Leon, sabi niya na may nakakapangilabot na ngiti. Ako ang, um, binustrap ko yung mga gwardya para sa'yo at iniwan ko yung maliit na butas na yon para mahanap mo. Kahit na alam ni Leon na patibong yon, wala na siyang ibang pagpipilian. Hindi niya inasahan na mabilis siyang mamuhuli niyan. Pagbalik niya sa teritoryo ng mga tao, may tatak na ng Dragon Queen sa dibdib niya. Wala nang makakakilala sa kanya bilang Dragon Slayer, pero wala na siyang pakialam determinado siyang magbabong buhay bilang ordinaryong tao, naniniwala na mas mabuti pa yon kaysa magduse sa kamay na. Nang makita ang pagduto niya, lumawak ang Dragon Queen. Galit na si Wings kasi hindi niya na-appreciate ang kabaitan niya, hinawakan niya siya gamit ang panyang kuko at sabay silang lumipad papunta sa teritoryo ng mga tao, Pagkatapos ng tatlong oras na paglipad, dumigin na at pinakawalan ng Dragon Queen si Leon malapit sa border na lungsod ng imperyo, kaya nahulog siya sa mga puno bago bumagsak ng ulo sa lupa. Nahilo siya, pero nawala ang sakit na ulo niya nang mapagtanto niyang malapit na siya sa isang nayon ng mga tao. Ang Dragon Queen, na yun ay nasaan ng tao na, ay kinumpirman na nasa loob na talaga sila ng mga hangganan ng imperyong tao karamihan, ang makita ang pamilyar na lungsod ay nagbigay ng pag-asa, isang hapbang na lang para makabalik sa mundo ng mga tao. Pero para kay niyon, kitang kita niyang parang di maaabot ang pag-asa na iyon. Bigyang kumislap ang marka sa bibig na. Nakalimutan ng Dragon Queen na sabihin ang mahalagang detalye na kapag isa sa dalawang may bitbit -bit ng Dragon Mark ay nagnais ng intimacy, mapipilitan ang isa pa, nang hawakan niya ang ni Leon, ramdam niyang sumiklab ang init at pagnanasa sa loob niya na halos ni mapigilan. Dinala siya rito para ipakita ang kanyang kahihiyan, pinilit. Hinaharap na ito sa harap ng kanyang bayan pero hindi basta susuko si Lon, hinawakan niya ang braso niya at magpa siya na maghintay ng tamang pagkakataon para makabawi. Nangako siyang babayaran niya ng doble ang lahat ng kahihiyan na dinawa sa kanya. Nagulat pero natuwa ang Dragon Queen, mummyti at tinanggap ang hamon sabi niya maghihintay siya kahit buhay o patay si Leon